Hello? Andyan po ba?
Yo, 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 yo.
Mais!
Yo, yo, yo.
Partner! Meron akong good news sa'yo, partner.
Bakit, partner? Ano naman yan, partner? Bagong kotse ba yan? Papabenta mo sa akin?
Tol, negative. Negative sa bagong kotse. Kasi, tol, ang good news na to, tol, eh, regarding to sa Billionaire Gang, tol.
Ay, Billionaire Gang. Ano, magkakaroon ba tayo ng ano?
Billionaire Gang!
Magkakaroon ba tayo ng party? Ano ba yan?
Hindi party, tol. Mas importante to kaysa sa party na yan, tol. Mas okay kung pumunta ka dito sa condo ko ngayon, tol.
Ah.
Mag-usap tayo personally, tol.
Eh, walang problema, tol.
Ito, ah.
1 minute.
Oo, sige, sasabihin ko na yung guard ko sa baba, tol, na ipapasukin ka na agad, ah.
Andiyan na agad ako. Ah, sige, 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 sige.
Pakibilisan na lang, tol. Pakibilisan na lang. O, sige.
Sige, tol, sige, tol.
Okay, invite player po tayo. Ayan. Okay, so guys, nakausap po natin si Maisan sa phone call. At kuha lang muna ako ng kape para masarap simulan yung araw na to. Nito dito sa pagkuha natin ng kape. Yan o, dito yan o, dito yan o. Slash e-coffee. Yun o.
Tao po.
Ay, nako. Uy, andyan na, andyan na, andyan na. <laughs> Guys, napaka-importante po nitong araw na to, no? Tol, pasok!
Tao po. Tao po.
Tol! Asa ka na?
Ayun na, ay, ito, partner, ito.
Yo, tol, pasok, tol!
Ito, partner.
Hindi, naka-open na eh.
Kumakatok pa ako, partner, eh.
Hindi ka pa pumasok eh.
Ay, naka-open ba, partner? Eh, hindi ko naman alam, eh. Hindi ko naman bahay ito, partner, eh. Bahay mo to, eh.
Partner, kamusta tayo dyan, partner? Upo muna tayo dito.
Ayos lang naman.
Upo muna tayo dito, tol.
Ayos naman.
Upo muna.
No problem, no worries sa buhay, partner.
Tol, baka gusto mong humit-hit muna, tol.
Ay, walang problema.
Ha?
Sige, ititingin ko yan. Alam mo naman ako.
Hit-hit ka muna, tol. Sige, hit-hit ka muna. Upo muna tayo.
Eh, partner, kinuha ko na.
Iyan! I-hit-hit mo. <laughs> Tangina, grabe yun ah.
Partner, walang yan. Sabaw na agad ako, partner.
Sabog ka na agad. Isang hit pa lang.
Sabaw na agad.
Ah, sige na, umupo ka na. Huwag ka nang himit-hit, tol. Umupo ka sa tabi ko, tol, kasi may pag-uusapan tayo malupit.
Oh, partner. Ano ba yan, partner? Ano ba yan?
Umupo ka sa tabi ko. Kasi, partner, alam naman nating dalawa na kung sino ang unang nagbuo ng Billionaire Gang.
Ah. Partner, para naalala ko itong pwestuhan natin agad na, partner, ah.
Yung scene na to, tol, naaalala mo ba?
Partner, teka lang, palit tayo, palit tayo.
Naaalala mo ba?
Dyan ako, dyan ako.
Ah, dyan, dito ka.
Hindi, dyan, dyan, dyan.
Dito tayo sa may ilaw, tol. Dito, dito, dito sa may ilaw.
Sige, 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 dyan, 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 dyan.
Yan, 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 yan. <laughs> Yan, yan.
Dito ako sa may kanan.
Dito, dito ka. Saan ka ba?
Dito ako sa may kanan.
Umuupo ka na. Ah, sige. Ah, dito, dito ka. Sige. Tangina, naagaw mo pa yung upuan ko eh.
Di, okay na yan, okay na yan, okay na yan. Diyan ka na, diyan ka na.
Walang yaka eh.
Tabi ka na sa akin. Ay, mo ba tumabi sa akin?
Oh, ito na.
Kakaligo ko lang.
Tatabi. Eh, yan na. Tol, kasi, ganito yan, tol.
Ah, partner.
Alam naman natin dalawa, nung October 30, 2019, ang nagtaguyod ng Billionaire Gang. Wala nang iba, tayong dalawa.
Siyempre.
Alam mo naman yan, tol, di ba?
Siyempre naman, partner.
Kaya ngayon, tol, gusto kong ikaw ang unang makaalam nito, tol. Dahil itong announcement na to.
Siyempre.
Tol, ready ka na?
Oh, partner, susulat ko na sa libro ko.
Ready ka na? Tol, magkakaroon tayo ng dalawang bagong membro sa Billionaire Gang.
Ano ba yan? Ay, puta!
<laughs> <laughs> Tol, bagong dalawang membro. Tama po yung narinig niya mga chong.
Tama, tama.
Tol, ilan ba tayo? Current members ba? Ilan ba? Ilan?
Ikaw, ako, si Erwin, si Dison,
Ako? Ikaw? Si Erwin, tatlo na. Si Dison, apat. Si Chip Libby, lima.
si Chip Livey, si Hotdog, wala na eh.
Oo nga, si Hotdog, wala na po. Hindi na po na kasi nag-GTA si Hotdog. So, lima.
Oo.
Tapos sino pa? Si Lamin Su.
Oh, si Lamin Su, ay hindi, parang hindi naman nakasali yung si Lamin Su eh.
Pang-anim. Ay, parang hindi na ba <laughs> parang nawawala sa picture, tol.
<laughs> Hindi na sama sa atin eh.
Okay, so ang current po na members po natin, yung active po talaga sa Billionaire Gang, no, ay actually lima lang po talaga.
Lima.
Si ikaw, ako, si Erwin, si Chip Libby, tsaka si Dison.
Erwin, si Dison.
So lima na lang po ang active sa Billionaire Gang. Alam mo naman, tol,
Actually, partner si Lamin Su.
oo.
Alam mo kung anong apelyido nun, tol?
Anong apelyido nila, Lamin Su?
Nalaman ko ang apelyido pala ni Lamin Su.
Oh.
Gat.
Gat? Lamin Sugat?
Oo. Oo, tapos papakasalan niya pa ngayon si Moira. Gat. Moira.
Ah, si Moira, yung chika bebes niya.
Si Lamin Su Gat at si Myro at si Lamin Sugat at saka si Moira Gat. So nagiging busy siya, tol.
Lamin Sugat. <laughs> Lamin Sugat. Daming sugat. Ganun pala yun, tol.
Oh, yan, ganun, tol, ganun.
<laughs> Walang yaka talaga.
<laughs>
Sino, tol? Maiba tayo, tol. Dahil, tol, kilala mo ba kung sino yung dalawa na yun?
Eh ako, tol, di na ako nagtataka, tol, ah. Kasi palagi mo ako kasama.
Ah. Tol, tara. Na, ano, kape nga muna tayo dito, tol. Kuha, oh, hindi ko nakuha yung kape ko, eh.
Sige, tol. May bento machine ba dito, tol?
Tara, tol.
May bento machine ba dito, tol?
Meron, tol.
Dihulog ba to, tol? Dihulog.
Dito, kunin mo dito. Ayun, oh. Ito, ayun, oh. Nakita mo ba yung kope ko? Ayun, oh. Kope ko brown, oh. Oh.
Ito na, partner, Starbucks.
Yan, tara, tara, tara. Tol, ito ah. Hint kung sino yung dalawa na yun, tol, na bagong membro. Tol, ang pinakauna, tol,
Eh ako, tol, yung dun sa isa. O, sige, una.
magaling na musikero.
Ay, puta, kilala ko na yan.
Oops! Wag mo sasabihin, tol. Siyempre, susurprise natin yan.
Okay, pangalawa.
Guys, nga pala, magkakaroon po tayo ng initiation mamayang 7 p.m. onwards sa main gaming channel po natin. Abangan nyo po yan. At tol, ikaw, sino ba para sa'yo yung pangalawa na papasok?
Eh, sabihin ko pa ba, partner?
Baba muna tayo, baba muna tayo.
Partner.
Baba muna. Okay, yan.
Sasabihin ko pa ba, partner? Partner, rinig mo na ako?
Ayan, okay na, okay na, okay na.
Okay na, okay na.
Oh, tol, ikaw magbigay kung sino yung pinakapangalawang magiging membro natin.
Oh.
Hint yan, tol.
Kwek, kwek. Kwek, kwek.
Kwek-kwek, walang iha. Parang hindi naman masyado mabigat na hint yan, tol. Ang malupit na hint niyan, John, doktor, tol.
Doktor. Eh, masyado hindi rin mabigat yun, tol eh.
Yan ang, ay, hindi ba? Hindi ba?
Ano na lang, tol? Ganito na lang, ganito.
Ano?
Tol, ang bago nating pangalawang member eh, babae may buhok.
Ah, babae. O yan, mabigat yan, mabigat. Panibagong babae po sa Billionaire Gang, no?
<laughs>
At, syempre, guys, wala po tayo kasing ano eh, doktor dito sa Billionaire Gang. Kaya ang kinuha po natin, isang musikero at isang doktor.
Hmm. Doktor.
Yes, sir. Tara, tol, sakay ka muna dito sa ano ko.
Tama.
Aking Batman supercar.
Partner, ba't nagbago yung kulay ng Batman mo?
Pinaano, repaint ko, tol, na mukha kasing saging eh.
Ba't ganyan na?
Pina-repaint ko lang. <laughs>
Eh, paano ba naman kasi, partner? Dilaw na yung suot mo, dilaw pa rin yung sasakyan mo.
Eh, ayoko na nga eh. Nagmumukhang saging, tol. Tol, puntahan natin si Erwin o kaya si Chip Libby para sa malupit nating announcement, tol, no?
Pwede, pwede.
Okay, punta muna tayo sa PD. Punta lang po muna tayo sa PD.
Hello.
Hello! Yan, kasama na po natin si Chip Libby dito sa ating Batman Supercar.
Yan.
Chip!
Ah, ay naku, principal.
Uy, naku po! Mayroon tayong principal bank. Naku po. Chip, wait lang. Bago ka pumunta sa ano, sa bangko na yan, Chip, meron kasing ano, announcement.
Ano? Oh, anong announcement?
Eh,
Maglalaro na si Ate Jella ng GTA5?
hindi yun.
Ay naku.
Hindi yun.
Ako excited na ako, eh.
Malapit na, pero ang announcement natin is magkakaroon tayo ng dalawang bagong membro sa Billionaire Gang.
Excited na ako, eh. Oh, parang kilala ko ba yan?
Yes, sir. Kilala mo na ba? Eh, kung kilala mo, eh ako.
Perfect ba yan?
Ano yan? Doktor, doktor.
Kwek-kwek yun?
Doktor yon. Tapos ano, yung isa mo, sikero. <laughs> Chip, ano hatid na kita sa Principal Bank, Chip, ah.
Uy, hindi ako naka-duty, ihahatid mo ko.
Ay, hindi ka naka-duty? Hindi ba? Okay. So, hindi ka pupunta sa bangko. May nakawan ngayon. Opo, may nakawan po ngayon, oh. Tol, ano mamayang 7 p.m. initiation natin kaila, ano, sa mga bagong members natin sa Billionaire Gang. Yes, sir. Okay.
Oh, gusto mo bang manood tayo dun sa bakbakan sa bangko?
Hindi, hatid lang kita actually, Chip.
Lang ako.
Baka kung sakaling gusto mong tumulong.
Ganun ba?
Ayan na, dito na. Ito na, yung naka-one, Chip. Dito ka na.
Parang magandang
Bakit? Nagwi-withdraw lang.
Ay, nagwi-withdraw ulit kayo.
Chip, sige na, Chip.
tumakbo na lang ako, ah.
Napakagaling.
Ayan. Ingat ka, Chip, ha. Huwag kang mapamatay. Okay. Hinatid lang po natin sa ano. Meron po kasing ongoing robbery dito po sa pinakamalaking bangko natin sa Billionaire Gang, ay Billionaire City.
Oh my goodness. So yan lang mga chong. Sinabi ko lang po sa inyo an update sa bago nating magiging membro sa Billionaire Gang. Guys, comment down below kung may idea na kayo kung sino yung mga yon. Pero yung mga yon eh talagang magiging lehitimong bilyonaryo yun para po sa akin, no? At guys, syempre, initiation po nila mamayang alas 7, magla-live po tayo sa Billionaire Gang. Magla-live po tayo sa main gaming channel natin sa vonordonayt, you already know. At yan, kita-kita po tayo doon dahil magla-live ako doon.
Money, focus on me.
See you guys.
Bang bang, kasama ang gang gang, di pwede harangin. Hari billionaire gang, what? Kaya makipagsabayan sa laro. Bang bang, mga tunay lang pwedeng kasama ko. Gang gang, mamahaling kotse, doon nakasakay. Dadating ang BG, pare taas kamay, yutak at diskarte pinagsama, kaya kinalabasan, sobrang daming pera.